Wow! Natapos na muli ang shooting kasama ng KimPau ang brother and sister ni Kimmy. Sulit na sulit ang pag-stay nila sa Cebu ngayon. Tiyak na araw-arawin ang bonding moments. Nai-imagine na tuloy ng fans kung paano ang KimPau kapag nasa bahay ni Kimmy sa Cebu. Ang daming larawan ang lumalabas na panay uwi nila roon. Ayon nga sa mga comment o komento, ayos yan para kahit nag-work sila, nakakapag-relax pa rin sa daming problema nila ngayon. Habang nandiyan sa shooting, deserve nila ang makapagpahinga kahit saglit lang. Kudos din kay Direk Jojo, pinapayagan niya ang dalawa na makapag-me time at hayaan ang mag-asawa after taping. Halatang love niya ang dalawa sa mga nagsasabi na si Julia Barretto ang bibida sa, sa teleserye, nilinaw na iyan ni Director. Siguro naman bashers mananahimik na rin kayo dyan. Nakakatuwa sila nakikisabay para i-bash ang KimPau. Sorry, kahit anong gawin ninyo, KimPau forever, mas lalo silang tinataas ni Lord. Ayon pa sa isang komento, naku, yung mga bashers takot sa sariling multo. Paano yung idol nila? Laos na, kaya ang ingay nila para ilabas ang hinaing. Na kesyo bakit daw si Kim Chiu na naman? Give chance to other daw. Ilan lang yan sa mga hinaing o komento. Grabe ang inggit ng mga haters. Paano ba naman kasi? Tatlo pala ang proyekto ang nag-aabang kay Kim Chiu, pati na rin kay Paulo Avelino. Kaya nagagalit sila.